白だよこれは、こまあ白あとか昔白今も白だけどさなんかあっち側スポットみたいだけどみんなこってうわ hindi parang Parang mga dawata, may tubig dyan para hindi makaakyat yung mga kalaban. Kaya hindi sila makakit din kasi yung ano hindi yung ng kalaban ni eh. Kaya naman lang gano'n sa kataas. Oh. Diba? Bakit wala na kasi yung tubig talaga dito? Hindi na nalagyan ng tubig. Dati may tubig kasi yan. ayun mga kadiwata, nandito kami sa Naguya Castle. First time namin dito sa Nagoya Papasok na tayo. Nakabili na kami ng ticket. Hello mga kaliwata. Nandito kami sa Nagoya. Hindi na kami aakit kasi nga 40 minutes yung ano paghihintay. Kailangan maghintay 40 minutes. So, wala na kami ganun kahaba na oras kasi nga mag-check in pa kami ng hotel, di ba? Ayun. So maglibot-libot na lang kami ngayon. Yan pa yung main na castle. Tapos nandito nag nag ano sila nagla line up mga taon dami kaya hindi na tayo pupunta doon dito na lang kami mag ano magalagala mga kadiwata nilibot lang namin mga kadiwata kasi nga ang init di ba tsaka 40 minutes yung maghihintay kami kapagod Dali ka rai ko Judgment, nai Ah. Okay, okay. Alis na kami. Alis na kami. Ang bilis naman namin. Parang, na minuto na. 10 minutes ba? 15 minutes. Kalawa ka. festival kasi ngayon mga kadiwata. Kaya, yan siguro madaling tao, no? Ayan, ang may mga pagkain dyan din tinda. Ano bang ba pangalan ng festival dito? Parang, game ka. Festival game. Ganon. Maganda dito kapag, ano siguro, may... mga sakura pag nagbo-bloom yung sakura. Kasi ang daming sakura eh. Nilibot lang namin kasi nga ano, 40 minutes yung paghihintay pag mag ano, mag-akyat. Eh, kapagod na maghintay. Saya yung oras. Alis na kami. <laughs> 15 minutes lang ba kami nandito? Nagbayad kami 500 kasi yung ano bata. Pag elementary, wala pang bayad. Kaya, yung ano lang. Ito na. Courtyard Mar Marriott. Ganon. Yes, we are Osa back here. We are arrived In the hotel. In the hotel. Parking pool. <laughs> Check in na kami mga dewata dito sa Courtyard Hotel by Marriott. Ganun. May wine kami eh. Binigay pa ng wine kasi nga VIP kami VIP. Eh. <laughs> Kaya yan, may wine kami. O diba, sana all VIP. Asa elevator?

ブレイクバースも普通3千円だけどディスカウント2千円になってブレックバスあるオーダーしないだって3人で6千円だうんうこんにちはこんにちはアナちゃん、久しぶりホテル there's a baby okay.

Other room, toilet, and toilet and shower room, I think. Shower room with bed up. ganon. And the bedroom. Ta yeah. View outside. The view outside, nanaka. う,う後でちゃんのパジャンをって横見るな、名古屋市。名古屋市。開け、うん、られないよ、これ。でしょ名古屋市。あと<後>で。<laughs> なんか暑いなうん。 でも日本だから狭いな海外だともっとおもしろいな。ほらうおいしいです。これ一人、チビベットだな。マ <laughs> <laughs> れ何で終わったかのフースティムにもさ、マハルのホテル。アンセムバート。なんかいる。

Kayamanan din, <laughs> <laughs> itatag kayamanan dito mga kadiwata. Itatag kayamanan. Itatag kayamanan dito. So, atong unang bahaton, itatakon sa tung makuha dito. Ano sa so, mali? sa so, mali siya? Uy. Ay, bath salt mga kadiwata. Bath salt. Tapos, saan yung naa dito? So, saan yung pag-abri? Eh? Wala kong buwan sa ba? Ay, naa dito ang mga shower cup. Shower cup. Pa Tapos, eh, yung body towel, ganyan, pang kusko sa mga, yeah, yeah, ano niyo mga kaliwata. mga libag. <laughs> Nang lagay ko nilin, no? Shave. Ang natin na to mga, kaliwata, kadiwata, kay, para, na po, Terry Wimbrans. Uy, sayang ba, ni bayaran ba, isang bana? ano, yung supply. Siyempre, yung mga tissue po, kuwaan po mga tissue na yung luma. Ang towel, di lang, di Comment tahu ya dili. Cepat oh, nah, libre nih dari or dili. Libre nih sih kau nanti nih mau Lo mau biarin beda sama kamu. pilar atau pilih an tahu di sekolah, di bawah. Kita punya yang tisu. Karena unsur mana sih? Hito toke, hito toke nani. Unsur hmm. nang hito toke? So. Hito toke. Ay, Liquid cleansing. Liquid cleansing. Face wash. Lotion. So, naman yung mga lotion dere. Tapos, ba, yung moisturizer. Moisturizer, milk, ganun. Ay. Mayara natin yan ayusin mga liwata. Tapos, napot sila yung saksakan dere. Ano siya? Hi, sa Hi, titi. Hi, titi. Hi, titi. Hi, titi. Hi, titi. Hi, titi.

May mga tawil, may tawil din ang mga kadiwata. Isa, dua ka tawil. Eh, ano yung isa ramin na ka hmm? tawil? Nang kasa tawil? Ikos ka na eh. Di kayo ikos ka na eh. Nande? Ikos ka na yung tawil. Ah, dalawa. Potatso, dalawa pala yung tawil nila tas yung bat batab ng kadiwata. No, may yung batab, no? Sa ano ni, sa ibang country, dako good ang batab. Now, ito sa Japan, good. Now, manirikuan nila, oh. Mga shower gel, conditioner shampoo, gano'n. Nagdala din ako kasi. Minsan kasi, walang conditioner, eh. Pero, dahil asa ta, sa mamahalin, kaayo, mm -hmm. na ay shampoo, gano'n, Tapos, yon mora na makita, ano rin, makita, makayamanan da Alright. <laughs> Nangitag kayo nga nun. Kuhaon yung mga tisyo. Uma nga nga Pag dili na ito, maurot ang tisyo. Pag maurot ang tisyo, kuhaon na ito. Na, Uy, sarang itag Adlaw na di ba? Sila ka eh. So, kuhaon na yung tisyo. Nay, kung ano tisyo, ano toilet paper wa, nakakuna na na ito siya. Kung ano potato toilet paper. Hasta, hasta mo tikayo wa. Paka ay, <laughs> <I'm> memo. <laughs> Ayun. Oh my God. So, ayan ang mga dewata. Ang ganda ng hotel na to. Kasi may ano to eh, pangalan dito sa hotel na to. Courtyard by Marriott. Courtyard by Mar Marriott. So, kuan siya sa Mar Marriott ka ng sister company. Di siya company ba? Ilang toilet nila kay. Dili lagi siyang ma-abri ka ng automatic. Nga no, naman. Tutom na siya. Dili siya ma-abri, no? Abri yun. Ni, Hindi mo siya di ay. Nabi tayo di ribi. Uy! Nakay Dali ka si Kosta na kotse. Kuro siya tayo. Nakakuro eh? yun na. Siya tayo. Eh? Pula siya nga ito nabi? Prag nagay ko an. Nagay ano. Naitom. itong. Prag nagay nagtay di ribi. Wala nagay plus. Tarong. Plus. Okay. Eh, nakuha ba? Eh, wala na itim. Naka, dari ka sujis ta. Su ano? Amar ay kirin sujis ni nai. Ni inayos hindi. Ano, inayos ng paglilinis kaloka. Maitim pa. Diba? Ang laki ng bed. Isang bed lang. Malaki siya. Mga queen at 金あった金ねえはなちゃんでですか<よ>ですか<よ>ですか気持ちいいコーヒー飲みましょう。

gusto ko mo urutishi mga kadiwata. Ano pinboko? Dito kami sa labas. Kakain kasi kami mga kadiwata ng basaki, chicken wing. Famous na chicken wing dito sa Nagoya. Famous yung ano nila dito, yung chicken wing nila isa sa famous dito is yung Yamachang Ayan, so Yamachang, puntahan namin yung Yamachang ayun, Diyan po kami nagstay yan ba yung hotel yun? doon, dun sa kabila, ayan, courtyard hotel ayun mga halawata, minigyan kami ng, ng wine kasi nga yung asawa ko di, ano tawag nito siya Ma maano yung membership niya sa ano eh sa hotel ganun kaya may libre kaming may libre kaming wine ng kaduwata walang masyadong puntahan dito sa ano sa Nagoya walang masyadong puntahan hindi katulad sa ibang ano no ibang ano tourist spot parang hindi naman kasi talaga tourist spot yung Nagoya hindi yun, ba kasi yung castle yung Nagoya kasi ganun yun yung tourist spot nila dito Ganyan, yun lang alam ko. <laughs> mga kadiwata. Ganyan. Ano bang magandang puntahan dito? Sabi niya naman sa akin mga kadiwata, yung mga tanggal na guya. Para naman nakagala. Pag pumunta kami dito, may magalaan kami, di ba? Kasi pumunta na kami sila Kawago, Takayama. Tapos, ano pa pinuntahan namin? Isa pa yung last namin pinuntahan. Ganoon. old town. Sa ano, <clears throat> Hachimang. Gujo Hachimang. Sa Gujo Hachimang, ganun. So, yun, nalibot na namin. So, galing kami kay naghawa. Simula nung 3 days ago. At iba yung biyahe namin. Iba yung ano, huwi namin. Papunta. Papunta kami ano nun. Um, Yamanashi. Ngunit kami nagsimula. Tapos, um, nagano ganyan. Pagbalik namin, ito, dito kami sa, sa ano, sa Nagoya. Pabalik hanggang, sabi yan, chiso, o, ka, ganun. So, 5 hours yung biyahe. 5 hours ba? 3 hours? 4 hours? Basta, ganun. So, ayun mga kadiwata. Punta na tayo doon kasi, tinatawag na tayo ng aking jisawa. Ito, so, dyan kami kakain. Sa may, yamachang. Uh, wala <laughs> mo siya. sa iba sila. Hindi talaga sila pumunta sa pidesrihan. Nauna sila nag-una sila. gusto kami Nagbilis sila makariwata binilisan nila. Dito yung linya. I think dito ang linya mga kaliwata. Ganon. Ayun Oh. Iba na una sila. Kampay! Kampay ano dyan? Kampay! Kampay! bye bye

Parang ano dito, no? Parang nasa ano tayo mga I think Singapore. Yung ano, yung Naguya, parang Singapore. <laughs> Ganun. Yun lang. Ay, uwi na kami sa aming hotel. Nasa 11 kami mga 11 floor. Sa... はい座ってあー夏座って Kore? Chashi. We are going to eat now. Parking this. Dito yung parking namin mga kaliwata. Dito kami nag-parking sa hotel. Dito lang yung parking namin. Amoy no ko. Eh. Paekin ko na mm. Piking, kuko? yung mga 'no. lalabas na yung sasakyan. Automatic 'yan lalabasin sasakyan. Oh, may elevator pala to